Ito na po. Mahirap po yung tira four dito. Yung size. Ayan.
Ayun, bola.
Gitnang gitna po. May sabay palo po sa misa. Ano?
Grabe, gidikit man ino niya.
Ayun. Nagalit pa sa tirang yun. Tira size po ng puti.
Ayaw na kailangan gagawin dito.
Ayan.
Sasa. Grabe, gidikit ang ino ang minatay.
Teka lang, Mot. Huwag kang magmamadali. Antayin mo si bossing mo.
Pinoy bola. Pinoy bola.
Ayan. Puro na po dito yung kalaban mga idol.
Mot.
Bawal na po magkamali ang dalawa.
Dari mo to, bangga mo.
Ayan po.
Dari ang size mo.
twelve fourteen po. Raise to fifteen.
Ha?
Puro na kong kalaban dito ng
Dari ang.
Ayan.
Team Zamboanga.
Dari ang bulaw. Pag bola lang.
R G sa Kapitalon.
Tinuturuan po dito yung motmot kung anong gagawin na diskarte.
Marami na tumalon dito sa limang bola. Napakahirap na size ng
Ayan po mga idol.
Dito pala talaga ng bola.
Ayan.
Ito na. Ayun, busy ba yung bola?
Nako po. Kita po.
Ano sa R G Gracia?
Pagka man yung tira.
Ayan. Ayan o.
Grabe, sa na lang dikit ng kwarto do.
Oh, for the win na.
Dikit ng inuwan.
Team Zamboanga.
Yeah.
R G Gracia at Kaloy.
R G Gracia, R G Sucal.
For the win na po ng Team Zamboanga dito.
Puro na po ng Team Zamboanga.
Ayan.
Kailan kita na R G Gracia.
Pero mahirap pa.
Ano kaya gagawin dito? Ayun. Bali din yung ginawa.
Ayan, nilagay sa mahirap na pwesto.
Napakatibay talaga ng
Ayan na.
Puro na po ang kalaban dito ng R G Gracia.
Ito na.
Wala nang gamot pa.
Wala na daw gamot.
Puro na po sa Team Zamboanga dito. Puro na po yung score.
Pag nagkamali.
fourteen twelve, diretso fifteen. Puro ng Team Zamboanga.
Ayan. Nag-aantay na lang yung dalawa dito na magkamali po.
Kaya natin tinatawag yung Talon ng Zamboanga para player na.
Ayan.
So, napaihi muna yung bino dito mga idol ha. Napaihi. Grabe naman talaga. O, ayan na po.
Ah, wala na.
Ayan na. For the win ang kalaban dito. Babandayin yung space. Ayan.
Lo, grabe.
Nako po. Hangin lang yung tinamaan dun. Ayan na.
Ay.
Nandito na.
Dari raw. Dari ang bulong.
Asa?
Ano?
Grabe ni Agi mas kung ano.
Pwede ra kay dana
Meron no?
Wala na ka makuan ba?
Hmm. Ito na.
Asa Jay?
Nangangamoy panalo na po. Ayan po. Hinubad na po yung
Ano?
gloves ni Bino.
Ito, kaya ra no. Ano lang ba? Dari ah. Nyara nyara.
Ito po. Tinuturuan ng R J Garcia. Ayan. Hmm. Apat na bola para masaya.
Sino tira kanina mo? Sino tira sila kanina?
Ala, sobraan.
Ayan. Ayan, dikit pa. Dikit pa yung ano. For the win po. Ano, Kaloy de Zamboanga pala ito. Ayan na. Pag nahulog, panalo na.
Bali walo.
Ano, mahirap na ako po. Diyan pa talaga nilagay. Ayan. Nagkaganyan pa talaga. Ayan, mga doon. Dalawang bola po. For the win. Medyo mahirap pa. Pinahirapan pa yung kasama dito.
Hinay oh.
Nako po. Gitna talaga, ano. Dito na. Oh, si Kaloy po yung gagawa ng pagkapanalo dito. Kaloy de Zamboanga, titira for the win. Pakiting. Mahirap. Ayan na po. Hinubad na. Binaklas na yung apat. Ayan na. Nako po. Sumablay pa. Ayan po. Tumigas na yung tidong mga idol.
Tumira na. Nakapising pa. Kaloy di Zamboanga.
Ano? Epektibo talaga yung baklas tako na ginawa. Grabe hay.
Pinising pa. Wala, gamay ang bola. Gaan ang bola.
Ayan po yung Kaloy mga idol. Yung tumira ng for the win.
Bilyar talaga.
Ayan po. Sobrang epektibo yung baklas tako na ginawa ng dalawa. Si Motmot pala titira dito. Ayan na. Ayan.
Pressure yung Kaloy di Zamboanga.
Ayan po. Tinuturuan ni Bino yung Motmot dito kung anong gagawin.
Tumigas yung tira ni Ito yung Ginsan.
Ano?
Tirahan mo, tirahan mo.
Bahala ka na Mot. Ayan na, bahala na si Mot. Bahala na si Batman.
Basta mabalik lang bola din mo. Balag ang Gis, maglagaw-lagaw ang Gis to.
Babang siya to mga idol.
Basta bola mo.
Ayan ha, puro nakalaban dito mga idol ha.
Diri, diri, diri.
Score po dito ha, twelve fourteen. Isang panalo na lang ng kalaban dito. Pag nagkamali, tapos na po yung laban.
Tuyok na ito. Banda dito, balik dito.
Ayan po, Team Zamboanga nag-aantay na lang
Tumigas yung tira ninyo.
kung kailan tirahin yung Jess dito mga idol.
Sa bola, badlong lang diri.
Ayan na.
Ang Gis, lagaw ng Gis.
Tignan natin yung dulo.
Ayan na.
Ano?
Na.
Binigay na yung sising
Ayan. Wala na.
Puro na yung
Hinay sa imong tira mo
Wala nang gamot.
R J Garcia for the win.
Ayun.
Ayun, hinampas ang tako sa bata.
Ayun pa. Pinalo na yung tako dun mga idol.
For the win.
Ayan, panalo.
Team Zamboanga.
Panalo na po Team Zamboanga.
one, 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 no? Score natin mga kabilyar.
Ayan. R J talaga yung gumawa ng championship goal.
Anong masasabi mo? Nakatikim ka rin ng
Ano, nanalo na.
Miss Or. No, na pressure.
Na-pressure daw yung Kaloy dun sa tira niya. Sa last ball, ano. Champion na po.